Hello guys! Gandang araw po sa inyo, and for today's video nga po ay pupunta kami ng Madjaas Park. Ayan yung van na sasakyan namin guys, oh.
Kinikinit. Kasi bas bilog tudlo.
Oh. At ayan nga guys, nandito na kami sa loob ng van. Chinecheck lang kung sino yung aming mga kasama para hindi kami magkawalaan pagdating nga sa park na iyon. Ayan guys, oh. Siyempre masaya ang lahat dahil gagala nga. At ayan na nga guys, ay kasalukuyan na nga kaming nagbiyabiyahe. Isang van nga kami. At kung mapapansin nyo guys yung kalsada, oh. Malinis. Ayan nga guys, oh. Habang papunta tayo ng Antique, ay mag-music muna tayo guys ha. At ito na nga guys, nakarating na kami ng Madjaas Park. Ayan. Welcome po sa aking YouTube channel, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please pasubscribe naman. Paki-like and share mo na rin ang video ko. Salamat! Tara guys, punta na tayo at libutin natin ang Madjaas Park. Let's go! Sa gate ng park na ito ay makikita mo na kagad itong palasyo. Ayan, sa bandang baba naman ay dito naman yung mga playground. At dito naman sa bandang kaliwa ay dito naman yung reception area. At ito naman nga ang aming mga kasama, mga pamangkin namin lahat yan.
Ito naman ang aming sister-in-law na si Arlene at yung kapatid ko na nakayuko. At ito rin, sister namin din yan. Oops, huling-huli, may humatching.
Ayan ang kangaroo.
Ayan yung sister namin, naglilista ng pangalan ng mga kasama niya. Eh, Mother's Day kami nagpunta dyan, kaya yung mga nanay libre, no entrance fee. O diba, sosyal. At habang nga nandun si sister, naglilista ng pangalan, dito naman ako sa tabi ng leon. Makibanding muna tayo para papasukin talaga tayo sa loob ng park. Napakabait talaga.
Walang reklamo.
<laughs> Walang reklamo ang leon na to. Napakabait. Sana lahat ng leon ganito kabait. <laughs> At ayan nga po guys, may e-card nang nakaabang sa amin. Siya itong magtutur sa amin sa loob. Yan nga guys.
Yeah.
Balik kami.
Ma'am, sir, pwede kayo sumakay ng gondola, ma'am. Ha? Free na po yung gondola natin, ma'am. Included na po yan sa inyong entrance, ma'am. Pati yung ating horseback ride, train. Tapos yung mga ATV natin, ma'am, sir, for rent po, sir.
May bayad ATV?
Bata, meron tayong Wonderland Castle. May playground tayo sa baba, sir, ng castle. Ayun po yung train natin, sir. Pag gusto nyo umikot mamaya, sir, meron tayong train, sir.
Ayan, may mga tourist, may tourist guide tayo guys.
Yan. Overlooking dito, sir, ma'am, yung ating Mararison Island, Batbatan Island, sir, ma'am.
Ay,
Tapos dito naman, ma'am, yung ating horseback ride. Kapag gusto nyo sumakay ng horseback, may mga cowboy po mag-assist dito, sir, ma'am. May mga live animal tayo, sir, ma'am. Yung ating ostrich, peacock, ito. Billiard for rent at 200, good for 1 hour po.
Para ako nakasakay sa roller coaster.
<laughs> At ito yung mga cottages, ma'am. Ito po yan, ma'am, yung mga cottages natin.
Bayad na rin yan.
Ayos po. Meron tayong 7-Eleven, sir, ma'am. Pag gusto mo bumili ng tubig, snack, yan po.
Ah, ayos ah. Ba't paano walang laman?
And Sebastian Aquarium Walk. Sea Creatures.
So, ito naman, ma'am, yung ating adult pool, ma'am. Ongoing pa yan, ma'am. Ginagawa pa yung adult pool natin.
Ginagawa pa raw yung pool.
Adult, opo.
Ongoing pa lang daw.
Formal.
So wala pang swimming ngayon guys.
Yan, si Poseidon, the god of sea. So ito, ma'am, yung restaurant, ma'am, MB Hope Restaurant po.
Restaurant.
Tama, ma'am.
Ayan, nililibot tayo ng tourist guide natin. Ang daming baka.
Baka bitawa ko yan eh.
Yung palitas.
Yung mga kubo, ma'am, pwede magamit na, ma'am. Ito yung kiddie pool natin, ma'am.
Mga swimming pool oh.
Yan. The jungle. Yan. So yung mga cottages, ma'am, pwede nyo gamitin yan kahit saan, ma'am. Pero mas maganda doon, ma'am, kasi malamig dun sa may humatap na ma'am. Kaya malapit sa CR. Pwede kayo pumasok ng Jurassic Mountain, ma'am, sir. Diyan po yung snake tunnel natin sa loob ng Jurassic Mountain. Dahil na Airport Plaza, sir, ma'am. Pag gusto mong bumili ng halo-halo, meron tayo dyan, ma'am, sir.
Sawa.
Oo.
Kain na muna tayo guys kasi nga ito pala yung aming agahan. Kasama na rin dito ang tanghalian. Pati merienda na rin, sama na. Paano naman kasi para may lakas tayo sa paglalakad.
Very busy yan.
More on walking talaga dito guys sa park na ito.
Busy-busy yan.
Kaya kailangan may lakas.
Smile naman dyan.
At ito naman ang aming punong abala. Ayan. O diba? Let's eat na guys.
Yan ang mga kasama namin. Ayan.
Ah, Edita. Asa.
Tren, tren. Ayan. Saan kami? Uwi na kami ng Caticlan, guys. Sakay ng tren. Ito yung boss namin, oh. Ayan ang boss namin.
Bye! Maniwala ka dyan.
<laughs>
Sinungaling yan siya. Ito ang boss.
Ayan guys, yung malaking sawa daw. Sawa, malaking sawa. Papasok kami dyan. Oh no. Kakainin kami. Ayan. Ano, ahas. Ayan. Laki guys ng sawa, oh. Kung ayaw palang maglakad, pwede naman palang mag-rent ng ATV na motor. Ayan. Dito kami sa horseback riding. Ayan. Ito, kasama namin yan. Yan, yan. Marami kaming kasama. Ayan.
Tapos, yan din mapanaw. Ayan, ganda-ganda. Si Chloe.
<laughs> Ay, ayun yung ostrich.
Ay, bagay na bagay.
Ayan. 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 Yan makasama namin.
Si Chloe. Ay, my God.
Ang dami palang kabayo. Ayan, nag-ride siya ng horse. Ayan.
Siyang guyurin, kuya. Ding, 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 ding.
Ang pabalik ni Leon Guerrero.
Ostrich, ang lalaki nila.
Ang pagkaon, no?
Ito, pagkaon.
Sakit yan.
Sakit ba yan, Ken?
Aroy, ang sakit niyan.
Yan, mga kapatid ni Kenneth. Kasi mas binutudlo.
Oh.
Pangipon.
Sakit, Ken?
Bukol.
Thank you.
Ayan guys, pa-picture lang kami muna dito.
Salamat. Nakay arang init ah. Uwi na tayo doon.
Ang init nga lang nagpunta kami rito guys kasi 12 o'clock na. Ang Madjaas Park ay mapupuntahan dito sa bayan ng Culasi, Antique. Mula sa bayan ng Aklan, mga 2 hours din ang biyahe namin papunta nga po dito. May entrance fee pala rito pero dahil nga po sa Mother's Day ngayon ay free ang entrance ng mga nanay. Ayan nga guys, so kung makikita nyo sa palibot ko, maganda naman ang view. Sobrang lawak ng lugar na ito guys. Fresh air at maganda ang view. Ayan nga guys, so kung makikita nyo yung sa likod ko, o diba? Maganda talaga ang view dito.
Billiard ko, no?
Ayan.
Billiard.
Napagod sila sa paglakad. Ayan, napagod oh. Eto, mas lalong pagod na pagod.
Pagod tong isa, oh. Ito, pagod na pagod, oh. Mana, ginawa lang kayo na.
<laughs> Okay guys, hanggang dito na lang ang video ko ha. Paano kasi ang dami pa naming lalakarin at medyo nakakapagod na rin. Pagod na rin ang lola ninyo sa kalalakad. Thank you for watching guys.